So guys, what's up guys? It's me James again, Vlog zero seven. So ito na nga, pabalik na kami, part two na to guys, ng aming pagbalik para ma-assemble na yung gulong ni Kuya na nasiraan sa Sunset Boulevard dito sa Iloilo. Then ayun, kaya tapos ko muna dumaan lahat ng mga sasakyan na mabilis dahil natutulog lahat, iwas na na yung disgrasya. So ayun, nung nakatawid na nga kami at wala nang dumaraan, and naka-U-turn na kami. Sobrang layo na nga lang ng pinag-U-turn na namin dahil wala siyang U-turn sa malapit. Then ayun na nga, lapit na kami sa motor ni Kuya. So ayun sila, yung mga nasiraan ng motor. Ayan, nakabaklas. Ako nagbaklas yung kanina lang. Then ayan po, nabigay na ni Kuya na kasama niya yung gulong. Tapos kinuha ko na rin yung impact wrench ko na tools. Then yung mga gamit na importante. So ayan, eh, binaba ko muna yung gamit para ma an-, ma-analyze ko kung paano ibalik ulit yung pagkabaklas niya. So, kasi kanina tinanggal pala ni Kuya yung ano niya, bushing ng motor niya. So yun, ikakabit na namin yung gulong sa likod. So yun, nakakabit na namin. Ayan, lapit na namin.